Hello. Woo! Tita, send mo kay Lola.
<laughs> Ano ba yan eh? Sabi mo marunong kang lumangoy. <laughs> Hindi naman pala. Hanggang tuhod lang yan.
Yo mga kabagis, ayan. Ito naman tayo sa aming ilog, Sabangan River sa San Isidro. Tingnan nyo naman ang ganda ng aming ilog. Alala ko pa tuloy ng kabataan namin. Dito lang talaga kami naliligo.
Oh, sisid.
Hanggang doon sa ano, ito yung nilalakad namin papuntang school.
Oh, yung mukha mo eh, basahin mo.
Pagkagaling sa school, pumupunta dito, ligo na naman.
Sisid.
Tapos pagdating, mapapalo dahil basang-basa sa ano.
<laughs>
Ayun ang mga buhay natin, mga kabataan natin.
Hindi naman basa yung mukha.
Kaya maswerte rin kami dahil meron kaming ilog na ganito. Kaya gaya ng ano, yung pamangkin isa, ngayon lang din nakaranas ng ilog yan. Kaya tuwang-tuwa siya nung nakapunta siya dyan, naliligo sa ilog. Eh kahit abutin pa ng mga hanggang hapon yan, maliligo yan. Samantalang kami ng kabataan namin hanggang ngayon, ini-enjoy pa rin namin ang biyaya ng ano, ng kapaligiran, biyaya ni God, ang nature, ilog. Ang ganda pa ng view, ang gawain.
Ano mo si kuya mo, ganun lang oh.
Tsaka nung mga bata kami talagang umaalis talaga kami. Mga kunwari matutulog kami sa tanghali. Tapos pupuslit kami. Maliligo lang kami dyan. Hanggang ano, ay namamasada pa si Papa dati.
Daming tutubi oh eh oh.
Kaya yun, takas muna.
Yun, nasa taas oh, ayan oh.
Tapos kita-kita mga friends, and mga buhay kabataan dati.
Yun, oh, dami. Daming tutubi.
Tapos swerte tayo na andito rin tayo sa ano, sa ilog na to. Kaya kaway-kaway sa mga nakaranas ng ganito. Kami hindi na namin kailangan mag-rent. Andyan na sa tapat yung biyaya. Ang ganda talaga pag may ganito kayo. Huwag nyo nang pakawalan yung lugar nyo guys. Nakaabot ka pa sa video na to, paki-comment naman kung meron din kayong ganitong kagandang ilog sa inyo. Sa kung anong lugar. Thank you for watching. Bye-bye.